So, hi mga ka-P G and welcome back to my channel. And um, for today's video guys, ay gusto ko lang i-update yung about nung nagsabi ako na wala pa akong higaan, wala akong electric fan. So, for today's video ay i-flex ko lang si Madam Nurse from Minnesota, U S A. Dahil nagpadala siya ng uh, budget for my higaan and for my electric fan. Kasi as you can see guys, tingnan nyo ha. Ayan pa yung mga gamit ko dito. Ayan, nagkalat pa. And dito lang ako natutulog. Ayan, dyan lang ako natutulog. Ngayon, i-flex ko yung nabili ko sa S M. And thank you so much, Madam Minnesota U S A, and sa pamangkin mo dahil nag-effort talaga kayong kontakin ako para mag-share na inyong blessings para po makabili tayo ng ating higaan at electric fan. And i-flex ko lang sa inyo. So tara, tingnan natin kung ano yung nabili ko. So eto na nga guys, tayo ay magbubukas na ng ating mga napamili doon. And once again, thank you, thank you so much, Ma'am Minnesota U S A. Ayan, at sa pamangkin mo, maraming thank you dahil na-share niyo sa akin yung blessings niyo. And eto na nga siya. Let's go, Baba Boobs. So, unahin muna natin tong nabili kong higaan. Ayan. Ito ay from S M. Ayan, S M yan ha. Hindi, hindi yan M M. S M yan. So, buksan na natin. Kung magkasya ba tayo dito sa higaan na to. Ayan. Hmm. Ayun. So, eto siya guys. Oh. Diba? Ganda pa ng kulay. Oh. Pero bibilhan ko ito ng Japan, Japan Chururut pangalan nito. So, at least may higaan na tayo. Hindi na malalamigan yung likod natin. Yan, dyan ka muna. And ang next kong binili ay itong electric fan. At bongga yung nabili ko kasi buy one, take one. So, buy one, take one yung nabili natin. Ito siya.
Ay. From S M pa rin. S M, baka naman. Ay, nabali ng kuko ko. So, ang brand niya is Union. Yan. So, buy one, take one siya. So, ito yung ito yung sa floor. Ito yung sa floor. Yan. So, ating i-kabit. Kung kaya ba natin ikabit to. Yan. Ilabas muna natin lahat. Para tuloy-tuloy. And ito yung mga L S C niya. Yan. Maraming maraming salamat, madam, ha. Akala ko talaga, ano, akala ko talaga forever na akong maghiga dito sa, pero dahil sa kabaitan nyo. And sana magkita tayo soon pag uwi nyo dito sa Philippines dahil um, and sana mag-grant na yung request mo na makauwi ka this coming July. Ayan. So, ito yung mga, and banana pala yung ano nito. Style ng kanyang L S C, banana. Ito ba ito? Ito yung sa dito. So, kailangan natin ng screwdriver. Kailangan natin ng screwdriver. Ito naman yung, ay, ito pala yung malaki. Ito yung maliit. Ay, hindi. Ito yung, ito pala yung ano. Ito yung, ah, ito yung stand pan. Ito this pan. So, ito yung laman niya lahat. Ito yung dito. Hindi. Siyempre. Ah, ito. So, unahin natin ito. Kasi, ito ba yun? Ito yata. Ay. Ito na yung ayaw ko. Hindi ko na alam ano. Baka mahirap to ikabit. Ah, ito yung silalim. Para mag-lock siya. Diyos ko, Lord. Ah, ito yung sa taas. Tapos, Ito ba yun? Ayan. Ito yun siguro. Bahala na. Tapos, baliktad. Ito yung ayaw ko guys kasi hindi ako marunong talaga. Mga kumpuni-kumpuni. Ah, ito. Tapos, ang maganda dito guys kasi yung on and off niya dito lang oh. Ayan oh. two, three. Ito yung mga ano niya, numberings. So, ayan, init na. So, ito yung problema ngayon kasi mahirap siya eh. Mahirap siya ikutin. Mahirap nga. Kailangan ito may screw. So, mamaya natin to siya kumpunihin guys kasi maghanap pa tayong screw. And, bukod sa meron tayong higaan, meron tayong electric fan, meron din nagbigay sa atin ng mga damit kahapon. Ayan, si Ma'am Cherry. Thank you so much dahil meron akong mga bagong pangkantang damit. Tingnan nyo naman guys. Oh. Pak. Mm, palda. Palda yan. Tapos, ang partner, pang baby girl. Mm. Diba? Kasi sa bar kasi na pinagtrabahoan ko is may color coding kami every week. So, kailangan naka-color coding ka kasi kung hindi, pe-penalty ka three hundred, two hundred, ganun. And ito pa, napakaganda. Mm. Para siyang gown, guys. Ang tatak niya is Mosta Curve. Ayan, no. Oh. Diba? Gown-gown siya, day.
Ang bongga ng mga ano, ang bongga ng mga tela pa niya. Tsaka mukha siyang mamahalin. Thank you so much, Ma'am Cherry, for your kindness, for sharing this to me. And ito pa. Ito naman guys, mga ano to, yung mga lakad na cool-cool lang. Oh, diba? Oh. Yan. Ang ganda din ng tela, oh. Masarap sa ano, katawan. Ano, dalawang kulay ito. Black at saka gray. Ayan, oh. Pak! Diba? And meron pa dito. Maraming maraming thank you talaga sa mga pag-share ng blessings nyo. Dahil eto rin maganda. Mm. Pang, oh, pang formal. Pak. Mm. Diba? Babaihan lang ang atake natin dito. Kasi color coding nga kami. So, kailangan kumpleto ka sa color para hindi ka magpe-penalty. And lastly, ay itong parang siyang leggings. Pero, ano siya? Ayan. Oh. Para siyang leggings. Oh, pak. Diba? Napakaganda. So, Ma'am Cherry, thank you so much. And of course, Ma'am Minnesota U S A, thank you, thank you so much for sharing. And to your pamangkin, maraming maraming thank you dahil hindi na po ako problema kung saan ko, uh, i, ano ba, saan ko ihiga yung sarili ko kasi meron na po akong higaan, hindi na rin po ako mainitan. Pero ngayon, nainitan talaga ako kasi hindi ko pa naman siya pinaandar. Mamaya, dito na ako sa higa sa bago kong higaan. And maraming maraming salamat po talaga for sharing your blessings, for sharing your kindness to me. And sana po patuloy pa rin po kayo mag, uh, uh, manood sa mga vlogs ko and everything. And hanggang sa muli po, maraming maraming thank you. See you on my next vlog. Bye! Mwah!